Magandang araw mga buddy. Ngayong araw na to, bali, tuturo ko po sa inyo yung daan. Tuturo na naman tayo ng daan na mabilis. Papuntang Ortigas po ako. Ngayon, papuntang Ortigas. Kung gusto mong di na madaan sa traffic, Ortigas, mabilis sa Ortigas lang. Ito, galing akong ano eh. Galing akong Novaliches, General Luis. Ayan. Papasok tayo ng NLEX, mga buddy. Yan, papasok tayo ng NLEX. Papuntang ano tayo ha? Papuntang Ortigas tayo mga buddy. Tuturo ko sa inyo yung daan. Ayan, papuntang eto, papuntang ano to? Pa-north to, papuntang Bulacan, Baguio. Papasok tayo dito sa NLEX. Pero papunta tayong Ortigas. Ayan mga buddy, tuturo ko sa inyo kung paano daan papuntang Ortigas mga buddy. Oh. Ayan, pasok muna tayo dito sa NLEX mga buddy. Ayan. Traffic na oh. Traffic na. Ngayon, pag nag-EDSA ka, traffic ka na doon. Ito, pinakamabilis na daan papuntang Ortigas. Turo ko sa inyo. Mag-Skyway tayo mga buddy. Ayan. Kailangan papasok ka lang dito. NLEX, tas Skyway. Ayan. Ah, matraffic lang dito.
A few moments later.
Mga buddy, ang pinakamabilis na daan papuntang Ortigas. Ayan oh. Oh. Shortcut lang mga buddy oh. Shortcut yan mga buddy. Ortigas oh. Pinakamabilis na daan papuntang Ortigas. Ayan oh. Star Mall na. Agad. Oh. Yan. Oh, ayan. Ortigas na. Oh, dito na. Traffic na mga buddy oh. Stoplight lang yan mga buddy. Yan oh. Ortigas na. Ortigas. Bilis lang.